Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.
Hello guys! So, dito tayo ngayon sa ating biyahe. Papunta tayo ng Sur. So, ipapakita namin sa inyo kung gaano kaganda ang uh, view na ating madadaanan. Ito po yung uh, daanan po na parang bituka ng manok dito sa Surigao uh, del Sur. Oh my God! Daanan po ito na parang bituka ng manok sa Surigao del Sur. Ito po yung tinatawag na Nubinta.
Matatagpuan to sa mapa ng Pilipinas.
Uh, Tag-anito Mining. So andito yung Tag-anito Mining. So ito yung minimina ng Tag-anito, itong kabundukan na itong uh, ipapakita ko sa inyo.
<laughs> Sa aming biyahe, ah, nakakadalawang oras na kaming nananakbo.
Nagugutom ako, sakit ng ulo ko.
Nakakangawit na. Tingnan mo naman yung itsura ng motor namin guys. Punong-puno, di ba?
Para kaming badyaw.
Para kaming badyaw, punong-puno yung uh, unahan ng motor ng mga gamit. Ah, nakakangawit na sa braso, tapos si Missus ay nangawit na rin yung tumbong ng kaupo.
Sakit sa plubot. After three years, ngayon na lang ulit kami nakadaan dito sa ano,
Kaya is three years bago kami ulit nakabalik sa lugar na to, uh, sa Sur, dahil dun sa pandemic.
Sur. Oh. Dinala ko yung bahaw kasi sayang din mapapanis.
Yun. Bu-
Tsaka iniisip ko, magugutom ako, ayoko magutom. Ayokong pumayat.
Buti na lang uh, may dala siyang kanin. So mag-snack muna kami, sobrang gutom na.
Okay, Daddy. Okay.
Mo tatayo. Mo dala yung
Bibilin na na.
Okay sa papa niya, ha? Okay na. Dagat, guys. Hindi ko nakikita yung binibidyo ko sa laot.
Guys. Yan. Ayan guys. Ang bilis ng patakbo, di ba? Wala kayong nakita kundi puno. Yan.
Yan.
Yung para siyang hagdan-hagdan pala yan. Ayan guys, oh, yan. Yan, yan siya. Oh, yan yung sa baba. Diba? Nakita niyo? Yan ang, ah, mining din to pa?
Hmm.
Okay. Okay.
Yung doon, nakita mo yung doon?
Yun, basta para siyang chocolate. Ah, ano ba yan? Hagdan-hagdan o
Rice terraces.
rice terraces daw. Bakit? Huy, mali ka ng way mo.
Kita mo ba yun doon? Ayan, yun oh. Pakita mo yun doon.
Oh.
Kasum.
Yan, oh. Ito na yan, guys.
Yan.
Oh, full na yung ano niya yan. Maganda siya, oh.
Ito.
Mm. Mm. Dito lang to sa Surigao.
Ito ang Tag-anito Mining.
Tag-anito Mining. Okay, ayun. May nakikita kayong mga barko. Ayun, barko yan. Hindi yan ano. Dali na.
Hindi yan bangka. Ay.
Yan gagaw dagat.
Ayan daw ang dagat, sabi ng bebe. O, sabi mo, hi guys, ayan ang dagat. Ito naman, ang bukid. Bukid na malalaki ang
Lahat ng daanan na yan guys, madadaanan natin yan. Ikot-ikutan natin yung bundok na yan.
oh, hanggang pababa.
Ayun yung pinakatuktok. Pag nakarating tayo sa pinakatuktok, pababa naman.
Kaya tinatawag nila to na nobenta kasi parang bituka ng manok. Diba? Ang tarik? Ano to? Zombie soup. Walay tao. Zombie area pala. Ayan guys, diba? Ang bangin, nakakatakot. Nakikita nyo.
Mining. Ito pa. Dadaan tayo doon guys. Oh. Yan, yan. Yan. Yan, dadaan. Ayun, may dumadaan na sasakyan. Yan din kami dadaan sa sasakyan. Nahangin yung cellphone. Hinahangin yung cellphone. Stop ko na. Stop ko na.
Sasakyan ng kunan mo.
Mm.
Ayun yung sasakyan. Giso mo.
Mm.
Ayan.
Yan.
Ayan, katapat lang namin yung daanan. Tapos iikot.
Mm. Ayan.
Daan.
Kunan mo lang.
Gaga daan.
Kuha yung bangin.
Daan daan daan.
Oo.
Daan.
Kay ato kay
Nakasumpa rin.
Hmm.
daan kay kasakay.
Ayun ang bangin.
Sakay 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 sakay.
Oh.
Wait lang. Oh. Oh, okay na.
Tanggalin ko na sa zoom.
Hmm, okay na. Guys, andito na tayo sa baba ng bundok ng Nobinta. So, stop over tayo dito. Ayan, may uh, rest area dito. Nakarating na rin kami sa wakas. Dito ako nagtapos ng high school sa lugar na to. Ah, nandito rin yung lugar ng mama ko. So ayan, papunta kami ngayon kasi doon kami dumiretso sa kapatid ko. Ngayon, papunta kami doon sa mama ko, ng shortcut na lang kami. Ayan, o di ba? Papunta na kami doon sa aking mama. Dalawang taon na kami hindi nagkikita ng mama ko, guys. Ayan. <coughs> Eh. Ayan. Ayan si Rose Ann na namimilog ang puwet. Oh, ha?
Tapos nakatamak og kayo. Wow! Kumaulaw.
Ito yung mga inaakyat ko na nyug dati, guys. Ito yung mga ito mga kanyugan na to akong nag-aakyat nito dati.
At ako naman na naglulugit.
Ayan. Tapos si Rose Ann lagi nakaabang sa may puno kaya nanghihingi ng buko.
Lulugit ako.
Yan. Sa taas ng mga niyog niya yan, oh. Naakyat ko yan dati.
Dahil pa nga ganito kataba dati.
Pero yung ukay-ukay na yan, hindi hindi kasali yan, guys. Yan, nandito na yung bahay ng mama ko.
Di man kakaigdi sa puman.
Di ba? Probinsyang probinsya ang dating.
Agwa. Agwa na ang ano ito na. Kung sa una, mo sila.
Maingay guys, may nagsichinso.
Balin da yang ato. Lahat
Hello.
Bless Lola, bless.
Ayan yung mama ko.
Man taghilantan.
No! Ayan yung mama ko. <laughs>
Ay, ginoo ko.
Dalawang taon guys, di kami nakita ng mama ko.
Duha ba?
Diba?
Ay, kay pandemic naman lagi.
Oo.
Guya na. Alam mo to?
Anong gusto mo? Limang taon? <laughs>
<laughs>
Hi guys! Ito nga pala yung biyanan ko. Hindi biyanan namin, biyanan ko. <laughs> Naama, pero dito pa sa